Okay guys, kung nakaraang video na i-discuss natin guys yung tamang reading at saka yung types ng water level sensor ng ating automatic washing machine. So ito na po yung sinabi ko sa inyo guys na ituro ko po sa inyo kung paano naman mag-adjust ng water level ng ating mga automatic washing machine, no? Kasi lalo na guys kapag nagpalit tayo ng sensor, no? So hindi na calibrated yung water level sensor natin. So ang nangyayari guys, kumukonti yung tubig, no? Lagi, lagi itong na-experience guys sa mga nagpalit na ng water level sensor, no? So nagulat na lang sila, yung tubig mababaw na, no? Hindi na ganoon kadami. May effect kasi yun guys kapag hindi na ganoon kadami yung tubig natin. Kapag lalo na kung nasa rinse time na yung washing machine natin, hindi na babanlawan ng maayos, no? So kailangan talaga natin ng nakakalibrate yung water, tama yung pagpasok ng tubig doon sa mga automatic washing machine natin, no? So ngayon guys, ituturo namin sa inyo kung paano ina-adjust yung water level, no? Dito sa mga sensor na ito, no? Unahin natin to guys yung 3-pin, no? So itong 3-pin guys, kung mapansin nyo, dalawang klase yung design ng ganitong 3-pin, no? So itong isa, mayroon tong parang octagon sa gilid, ayan, no? Yung mga kasama sa unit guys, lalo na kay LG, kay Samsung, walang octagon, no? Makikita nyo lang, itong yung parang Allen wrench na nandito guys. Ayan, no? Ayan. So ang gagawin nyo guys, no? Kumuha lang kayo ng Allen wrench para ma-adjust nyo yung tubig, no, ng inyong washing machine, no? So mayroon lang kayo dapat ng Allen wrench, no, na ganito. Ayan, no? Isang set, no? So ang gagawin nyo guys, i-adjust nyo siya, no? Tulad nito, ayan, ito yung kasukat niya na, ayan, maiksi, malaki. Ito, hanap tayo ng kasukat ay ito. Yan, ito yung kasukat, no? Yan, yan, ito, no? Ayan. So, ang gagawin nyo lang guys, no? Kung gusto nyo pahigpitan or padamihan ng tubig ang inyong washing machine, ikutin nyo lang ito guys ng counterclockwise pa ganon. Yan. Isang turn lang guys. Malaking bagay na po yun, no? Isang ikot lang, maraming tubig na po yun ang madagdag, no? Kung gusto nyo ng padamihan ng tubig, no? Ikutin nyo lang ng counterclockwise. Kung gusto nyo naman na pakuntian ng tubig, ikutin nyo naman ng clockwise. Yan, ganon. So, ganon lang po guys, no, ang pag-adjust nito, no? So, ito guys, oh.
Tusukin nyo lang dyan, ikotin nyo, then pwede nyo luwagan, no? Basta pag once na gusto nyo paramihan ng tubig guys, counterclockwise, no? Pakaliwa yung ikot. Kung gusto nyo naman ng paramihan ng tubig or pakuntian ng tubig, kanan, no? Isang turn lang guys ang gagawin nyo, no? Kasi kapag maraming turns ang ginawa nyo guys dito sa inyong sensor, ang tendency niyan, magkakarga yan ng tubig hanggang umaapaw, pupuno siya, hindi siya magwawas, no? Kailangan one turn lang yung gagawin nyo or maximum of dalawang turn lang, no? Yun ang gagawin nyo, no? Sa mga ganitong washing, no? Ayan, tulad nito. So ito tulad niyan, kung ma-encounter nyo yung mga ganito, no? Yung 2 pin, 3 pin, kailangan nyo lang guys ng Allen wrench, no? Pang-adjust ng water, no? Para makuha nyo yung tamang timing. So madali nyo naman siya guys i-tansya, no? Or i-adjust kasi gagawin nyo, paandarin nyo muna yung washing nyo. Then kung sa tingin nyo na parang konti yung tubig, iikutin nyo ng at least one turn lang. Isang ikot lang para ma-adjust yung tubig, no? Kasi usually guys, kapag nagpalit tayo ng tubig, ng sensor, bibihira yung tugma yung tubig, no? Sa doon sa dati, no? So usually yan, konti yung tubig, no, na pinapasok niya. Kaya kailangan natin i-adjust yung mga water level sensor. Kaya guys, kaya sa amin po, no, bago namin nilalabas yung mga water level sensor namin, ay kinakalibrate muna namin, no, bago namin ito binibenta. Kinakalibrate muna namin yan para sigurado na tama yung pasok ng tubig, no. So ganun lang po guys ang pag-a-adjust, no, dito sa 3 pin, no. So ngayon dito naman sa 2 pin, no, itong 2 pin na ito, same din guys, no, same din gagawin nyo. Hanap lang kayo ng Allen wrench na kasya doon sa kanyang dito, no, ito naka, ayan, no, yung parang octagon. So Allen ang ginagamit diyan, no. So ang gawin nyo guys, kung gusto nyong padamihan ng tubig, ikutin nyo rin ulit pa kaliwa, no. Kung gusto nyo naman pakuntian, pakanan. So same lang guys, no. Same lang gagawin nyo guys dito, no. Same lang yung pag-adjust, no. Yan. So minsan kasi na-experience natin guys na kapag kumunti na yung tubig natin sa ating washing machine, ang gagawin nyo, hanapin nyo yung sensor, no? Yung ganito. Ito lang naman guys yung sensor na makikita nyo dyan. Wala nang ibang sensor guys. Ayan, wala nang iba, no? Ganito lang yung sensor na makikita nyo dyan. So ito lang yung kailangan nyo i-adjust dyan. Ito yan. Itong ito yan, yan lang i-adjust nyo. Para makuha nyo yung tamang sukat ng tubig na gusto nyo sa inyong mga washing machine, no? Unlike ito guys sa mga bago ngayon, no? May mga bagong labas ngayon na doon sa unit, no, mayroon na doon silang rotary na nilagay, no, na pwede mo na i-adjust doon, no? Pero yung mga digital na mga ginagamit natin, yung mga LG, Samsung, iba pa, na walang adjustment doon sa kanyang front panel. So dito ka talaga guys mag-adjust, no, ng water level, no? So yun. Ayan. So ganun po guys, no? So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel namin, subscribe po kayo. At marami pa tayong mga videos na ilalabas, no, about automatic washing machine, no? Sinisikap namin na hinihimay-himay yung mga problema ng ating washing machine, paano ito i-adjust para makuha ng lahat, no? Lalo sa mga nagdi-DIY, no, or sa mga bagong technician, no? So ayan, ganun lang po guys, no? Ganun lang po yung pag-adjust nito, no? Simple lang naman, di naman siya ganun kahirap, no? Ang importante lang makita nyo sa inyong washing machine kung saan ito nakalagay. Then yun, i-adjust nyo na kapag na-encounter nyo yung ganitong or na-encounter nyo niya bumaba na yung tubig or yung level ng tubig sa inyong mga washing machine. Sa mga gusto pala magpa-service sa amin, no? Ang home base namin Santa Rosa, Laguna. So nag-service kami sa mga nearby area. Ayan. Okay? Okay guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.